Malawakang pagbaha ang idinulot ng bagyong Enteng sa malaking bahagi ng Luzon sa unang linggo pa lang ng Setyembre. Ayon sa PAGASA Hydrometeorology Division, kahit maaraw na, nagpapakawala naman ng tubig ang Ambuklao at Binga Dam sa Benguet. Marami raw kasing ibinuhos na ulan ang nagdaang bagyo, dahilan para umakyat na sa normal high level ang dalawang dam.
Actually, yun nga yung isang kinatatakutan, ano, yung ma-reach niya yung normal high, baka mag-collapse, eh, lalo mas nakakatakot yan. Yung mga nasa low-lying nun is baka ma-wash out.
Sa kanilang huling datos, 751.60 meters na ang level ng Ambuklao. 0.40 meters na lang ang pagitan sa normal high level na 752 meters. Gayon din sa Binga na 0.32 meters na lang, maaabot na ang pinakamataas na elevation. Pero nilinaw naman ng PAGASA na wala pang dapat ipangamba ngayon dahil sinasalo ng San Roque Dam ang pinapakawalang tubig ng Ambuklao at Binga. Bahagi rin daw ito ng kanilang paghahanda lalo't inaasahan pa ang malalakas na bagyo at habagat bunsod ng nagbabadyang La Nina. Kaya asahang magtatagal pa ang pagpapakawala ng tubig hanggang sa mga susunod na araw.
Papasok pa yung La Nina, so asahan natin na marami tayong lugar na medyo babahain, tapos itong dams natin is papakawala ng tubig. Kaya lagi namin pinapaalala is mag-ingat tayo.
Binabantayan din ang Magat Dam sa Isabela at Ipo Dam sa Bulacan na parehong malapit na rin sa normal high level. Pinaghahandaan kasi kung makakaapekto sa bansa ang bagong bagyong nabuo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Nagbabadya itong makapasok sa PAR at mapalakas muli ang hanging habagat na magpapaulan ngayong weekend at sa susunod na linggo.
Hahatakin niya po ang southwest monsoon o hanging habagat as early as Wednesday or Thursday ay posible pong makaranas ng malawakang pag-ulan sa bahagi po ng Southern Luzon, dyan po sa Calabarzon, Mimaropa, pati na rin sa may Bicol Region, posible din po sa may Metro Manila area, sa may Visayas po at ilang bahagi ng Mindanao.
Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Tila pinag-aagawan ngayon kung kaninong poder mapupunta ang kustodiya kina Pastor Apollo Quiboloy at mga kapwa niya akusado. Meron kasi silang bailable at non-bailable cases sa magkabilang korte sa Pasig at Quezon City. Para bigyan ng mukha ang balita, may live report si Mobile Journal Kyla Makantan mula sa Camp Crame sa Quezon City. Kyla?
Pops J, wala munang aasahang galaw ngayong araw. Ito ang sagot ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo matapos maglabas ng Quezon City RTC Branch 106 ng order na ilipat sa Quezon City Jail si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy at mga kasama nito.
Base sa utos ng korte, mula sa PNP Custodial Center ay dadalhin sina Quiboloy at Crescenta Canada sa New Quezon City Jail sa Payatas, habang ang tatlong iba pa na sina Jacqueline Roth, Ingrid Canada at Sylvia Cemañes ililipat naman sa Quezon City Jail Female Dormitory. Kung matatandaan niyo, nasa QCRTC ang kasong anti-child abuse at sexual abuse na Quiboloy, bailable yan ng 260,000 pesos. Kaya sabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, magpapasa sila ng report sa QCRTC na mayroong existing order ang Pasig RTC Branch 159 na panatilihin ang kustodiya ng mga akusado sa PNP. Nasa Pasig RTC naman kasi ang kasong qualified human trafficking ni Quiboloy na non-bailable. Sabi naman ng Bureau of Jail Management and Penology, handa sila sakaling mailipat na sa kanilang pasilidad sina Quiboloy. Sa panayam sa One Balita Pilipinas, sinabi ni BJMP spokesperson Bustinera na sa standard na kulungan ilalagay sina Quiboloy. Nasa 40 square meters daw ito, may 5 double deck na makakasya ang 10 tao at may CR pero walang pinto. Ang legal counsel naman ni Quiboloy na una nang nagsabi na hihilingin nila sa korte na mailipat sa AFP ang kustodiya ng pastor. Hindi pa raw natatanggap ng AFP ang opisyal na report tungkol dito. Pero ipapaubaya din daw nila sa legislative ang desisyon. Pero kung maililipat nga sa kanila si Quiboloy ay handa naman daw sila. Inilabas naman ni DILG Secretary Benhur Abalos ang mga mugshot ni Quiboloy at mga kapwa niya akusado. Kahapon kasi maraming nagtaka kung bakit nakablur ang mga ito. Paliwanag naman ng PNP, pagtugon lamang yan sa utos ng Commission on Human Rights bilang pagprotekta sa kanilang dignidad. Nakaantabay ang PNP-PIO sa magiging desisyon ng CIDG kaugnay sa mga inihain na court orders at agad daw nilang ilalabas sa publiko ang impormasyon kapag pinal na. Pops J?
Kyla, linawin natin, nasaan ngayon nakapiit si Quiboloy?
Yes, Pops J, sa ngayon si Quiboloy at yung apat pa niyang kasama akusado ay nandito sa PNP Custodial Center dito sa Camp Crame. Pops J.
Alright, Kyla, anong inaalala ng PNP kung mailipat si Quiboloy sa Quezon City Jail?
Yes, Pops J, yung una nilang pinaka-iniisip talaga ay yung seguridad, ano? At yung pangalawa naman ay yung posibilidad na makapag-bail etong iba pang akusado kasi yung nasa Pasig kasi non-bailable, ano? Yun daw kasi yung nangyari noon sa Davao kung saan na unang nakasampa yung kaso nitong mga akusado at kung saan prior pa yun maibigay sa RTC. Kaya sila ay nakapagpiyansa at nung lumabas naman itong inihain ng Pasig RTC na non-bailable na qualified human trafficking, dito na raw sila nagsimulang magtago. Kaya ito yung isa sa rason na kanilang iniiwasan din na mangyari. Pangalawa, Pops J, yung seguridad, ano, nabanggit ko kahapon, Supposedly, haharap si Pastor Quiboloy kasama yung apat na akusado doon sa Pasig RTC at inabangan natin, nagbantay tayo simula alas 8 na umaga hanggang hapon, ano, at walang bakas ni Quiboloy o ng sino mang mga kasamahan niya ang dumating.
Wala.
Yes. At nito na lang natin nalaman na natuloy naman daw yung return of warrant ng CIDG doon sa Pasig RTC, pero minabuti na lang na magsabi sa mga korte, mag-request na wag nang paharapin pa doon yung mga akusado dahil nga doon sa seguridad pa rin, Pops J, dahil maituturing na matataas na malalaking mga tao na involved nga sa mga nasabing krimen itong mga akusado natin, Pops J.
Kyla, kamusta naman daw ba si Quiboloy sa PNP Custodial Center?
Yes, Pops J, kanina inilarawan sa atin ni PNP spokesperson kung ano yung itsura ng selda ni Pastor Quiboloy, gano'n din yung mga apat niyang kasamahan.
Oo.
Ayon sa kanya, pagkabukas daw ng pinto, kama agad. Yung kanilang banyo eh nandoon din sa loob pero walang harang ni pinto. Ayon lang daw ay sementado. At yung kanilang mga selda, Pops J, layo-layo. So malabo na sila ay makapag-usap. Ganon din daw sa yung maging yung mga babae, Pops J, ano, walang magkakasama, talagang solo talaga sila ng mga selda. At maging daw sa oras na papaarawan sila, ay hindi raw sila magtatagpo, kaya wala silang pagkakataon na makapag-usap-usap. At maging daw yung kanilang mga pwedeng lakaran ay limited lang at may mga harang na barikada. Yung pagdating naman, Pops J, doon sa treatment, inuulit ng PNP na walang VIP treatment dito sa mga akusado.
Oo. Walang VIP treatment. Oo.
Yes, kaya kanina ba nung nakwento ni spokesperson nung maaga siyang nagbumisita doon sa custodial center, ano, nakita niya na hindi pa nakakain ng mga akusado yung kanilang pagkain dahil nakaipit pa raw doon sa selda. So yun daw ay isang pirasong nilagang itlog, corned beef at kape. Kagaya rin daw sa iba pang nakadetene dito sa Crame, Pops J.
Ayun, Kyla, kung matuloy, halimbawa, yung paglilipat kina Quiboloy sa Quezon City Jail, may makakasama ba sila sa kulungan?
Yes. Pops J, ayon doon sa panayam kanina kay spokesperson ng BJMP, ano, nabanggit niya na kung ililipat man, ito nga sila Pastor Quiboloy, si Pastor Quiboloy at yung kanyang isa pang kasama, hiwalay sila doon sa mga babae sa female dormitory. Sila Pastor Quiboloy naman ay dito sa Payatas. At dalawa lang daw muna silang mananatili doon sa isang selda na ang kasya ay 10. At nabanggit din nila, no, na marami pa daw na available kasi doon sa kanilang pasilidad. Kaya at ganun din daw yung ginagawa nila, Pops J, no, kapag bagong dating pa lang yung mga akusado.
Alright, maraming salamat, Mobile Journal Kyla Makantan.
Kalye-themed ang kapihan na ito sa Silang Cavite. Ang labas mukhang pinagtatagpi-tagping yero lang. Pero iba't ibang klase ng kape ang inaalok ng Boss Bangketa Cafe.
Kasi 'di ba, patok na patok din sa atin ngayon yung coffee shop na parang sa mga millennial tapos mga aesthetic 'di ba yung ibang shop. So, nag-isip ako nung ano, eh, yung yun nga na ibang itsura naman.
Kakaiba rin ang lalagyan nila dahil kung hindi nakalagay sa plastic ay sa itsurang timba naman para sa mga order na 1 o 2 litro.
'Di ba bangketa nga, kumbaga yun yung theme. So dun din siya sine-serve sa para kang ice coffee na para kang handy na soft drink style, parang gano'n po.
Agaw pansin din ang kanilang menu. Merong tinatawag na slap soil menu na nasa 39 pesos hanggang 250 pesos depende sa laki. Patok daw yan sa mga budgetarian.
Yun nga po, mga concentrated na coffee, yung tapos yung milk po, mga powder milk yung gamit ko. Kumbaga yung kinuha ko rin yung mababang market, mga pang-estudyante, ma'am.
Meron ding rich kid menu na nasa 100 pesos hanggang 400 pesos ang presyo. Sangkap daw na ginamit ang kaibahan ng dalawang menu.
Tapos yung pang rich kid menu, yun na yung mga standard, ma'am, na ginagamitin po ng espresso machine, tapos yung gatas po talaga na pang milk talaga na medyo mga pang high-end, and yung mga syrups din po.
Kwento pa ng owner na si Marwin, hilig daw talaga niya ang mga kakaibang tema ng negosyo. Siya rin ang nagtayo ng Train to Busan themed Samgyupsalan at jail-themed na Shabu Shabu Resto.
Kaya po nagkama po ako sa gano'n din, may nakita ko sa online na may mga gano'n sa ibang bansa. So yun nga, yun yung naging inspiration ko kaya ginaya ko yun para sa Pilipinas po merong gano'n.
Isang halimbawa ang startup ni Marwin na kung may ideya ka, huwag kang matakot na subukin ito dahil baka malay mo, pumatok din ang naiisip mong negosyo. Mobile Journal, Aime Atienza po, hatid ang mukha ng balita.